Wala pa ka practice. Saan practice ni? Ingon na ba sila kay dili madayon ba sa practice practice suot ang Buddha mo na ni Buddha?
Bungga pa. Mas simple pa, bungga pa ni kaysa kuan.
Ah, mas bongga pa ang picture. Ah, parang nagreklamo ka. Para mas maganda pa to sa kasal, no?
Mas bungga pa ni kaysa kuan. Sa kasal jud.
Si Chay, pakpakay sa nina, Chay. Hala, fuck. Ha, mo diya, mga pangit.
Si melody magulang niya kay ang bonfire.
Hala, pak magulan nun ta.
Ang e-house kinain sa e-house na puno.
Ang sunugon ng iyaws. Ayan po si Bimbo. Mura naman nung nag-ihaya noon. Wala na si Silip, kay Tacloban na. Ginoo ko. Ayan guys, sa lahat ng mga wedding, wedding, ay, nagpaplano mag-wed, mag-wedding dyan or magpakasal, iwasan nyo po sila kasi di ba gwapa ilang ibang gipo. Charot lang. Charot lang. Ayan, paano pangalan ng team ninyo?
Timbangan.
Timbangan o mga timawa. Ayan po, may team po sila. Ayan po sila, mga kagrupo nila ni Melmar. Wala pa si Melmar kay bugukon man to siya. Ayan po, may, meron sila mga D O P, Director of Photography. Ayan. Mura mo nag-gulman mo kay Tikalon. Ayan po guys. Meron po silang ano grupo, meron na po silang host, meron po silang mga stylist, hairdresser, makeup artist, wedding planner, videographer, photographer, autographer. Tanan, meron din silang ano, catering lang yata wala sa kanila. Oh, bahala naman sa catering ninyo. Ayan. Eh, Ginoo ko, di mo kaburos. Ato dito sa ikaw, ato kay mami ka. Ah, di ba? Ha, Ryan, wala pa ba si Ma'am si G? Ayan po sa kanilang kuan. Ang ganda ng arko natin ha. Tigay ba ko yung copy ana ipang salvage tigid mo. Ayan po ang kanilang prenuptial guys. two thousand twenty-six pa po yung kasal nila guys. Advance lang sila masyado mag-isip. Kevin! Kasal na mami ah. Nag-ano ko sila habang nag mga anak namin oh. Hoy, tan kayo? Ito po yung mga yero kasi nagpapagawa ako ng A-house. These are the update of our A-house. Sa colorful po siya guys. Hindi naman siya mainit siguro. Kahit ganyan. So kawawa naman yung ating mga andito na kung saan nasira-sira na. Pangit kasi yung yun nyo guys, oh, nabulok na kasi siya guys after one year. So hindi ko gustong tingnan.
'Di ba? So, pinalitan ko siya. And hindi naman siguro siya masyadong mainit dito kahit nakayero na po siya. Ayan, bibili po ako ng vacuum and everything. Tas bibili ako ng bagong tela para gawing kortina. Hindi po siya mainit masyado kasi meron siya amakan sa loob or sa wali. Papabarnisan ko siya ulit. Same pa rin to. Ayan, nandito na sila sa pangatlo na color. So next is white and then maroon, tas yellow, yellow green, green, mga ganon. Naglagay sila ng sulignom. Ay, meron palang tao. Tapos kakadistribute ko lang ng mga mga pasalubong kanina. Sama na, Itseng! Pagtap-tap ni mo? Ito, ara. Meron pa magnanakaw dito ng kawayan ay kahoy. Manuel, kuha ni be? Hikti sa ni be palihog. Natumba man siya ho. Galing to kay Ate Alay. So anong gagawin natin dito? Natutumbas siya guys. Kailangan ng kahoy. Buti tumubo yung mga puno ko. Ay puno, halaman. Kani ba? Oh, nylon. Sila po ni Junel ang gumagawa ng A-houses. So guys, anong photographer? Anong ano nyo? Anong ano? Ay basta itag ko na lang po sila guys sa kanilang, kung gusto niyo po ng kanilang mga services and everything. Ah, di ba?
Okay, one, two, three. Ito po. Papiyong daw, ma'am, piyong. Ah, uh, isambay pa imuhang kuan.
Wow, hilas man.
Piyong, piyong. Okay, ay, advertise.
Ginoo ko ang irog ihian.
Okay, one, two. Ana lang.
Pilapil mo giduna mo rin siya giatay. Ayan po ang model ng braso de Mercedes. Edit yung pag yung braso. Kay murag dako pa kay Bimbo. Murag magsigig mawers duna.
Dito na, sir.
<laughs>
Straight lang ba, sir? Straight lang yung din ba? Ikaw din may dikit mo.
Ikaw ang mag-lean.
Piyong, piyong. Dito na, sir.
Piyong.
Burst out, sir, gamay lang. Di pa. Ana pa yun.
Burst out ba? Ganyan.
Ana, perfect. Dito tanaw, layo tanaw.
Ginoo ko di ka sa burst out.
Ana, nice. One, two, three. Nice. Papa, one, two, three. Ayan, tanaw diri balik sa ko, sir. Tanaw. One, two, three.
Ay, sila po ang love team ng Talisay.
Papa, one, two, three. And pabalik ka pa ana sa ulo ni ma'am.
Bayot, pangako sa'yo. Thriller. Horror edition.
<laughs> Sa
<laughs> Grabe si Kuano, Julian Santos, dako na kay lawas.
Nagluluto din kami dito para sa birthday. Happy birthday, Sir Argel! Ang linis mo ng aming sal- sahig, oh. Ganyan dapat ang A-house.
Pero kabalo ka, masinaw na siya pero wala na na atong gapon.
Yeah.
Doon sa salibo, no?
Gani, dapat ka. Yung A-house dapat ganito kasi kintab. Birthday mo ni Sir Argel, magluluto sila ng pansit.
Kuan daw ni sa Tanghal.
Pak, how true nga imo tanan.
Wala, wala. Ate ka.
Imo tanan sa pamilya. Ana. Happy birthday, Sir Argel.
Grabe ka pangayuan.
Handa namin yan para sa'yo. Salamat din sa cake. Maring Mar?
Ah, yeah. Si si Lolita Matuo.
Si starting po ko nga ano mga isda.
Thank you, ate. Ate Silita Matuo.
Si Inday naman sa isda. Nagata ka isda?
Yes, pakinilaw og sinigang.
Oo.
Wow. Sama po niya si Tomas. Tomas.
And of course, si Brenda naman ang
Ang main
Oo.
ang main.
event. And of course, money.
Nako. Para po yan sa...
Ang money.
Sa Yatap naman.
Ah, dito na tayo magmuni sa Yatap. Hello! Ito naman po ang mga dalawang sipsip. Ayan, isda naman sa kanila.
Halika na, Ford.
Ito naman po. Ala, Bisaya na manok yan?
Yes po.
Al ha?
Adobohin daw.
Gift ni Amanda!
Adobohin.
Wow. Ay, gift ni Amanda yan. Kay Amanda naman galing tong Bisaya na manok.
Oo, ano ito?
Kay birthday, Sir Argel.
Ay, Marian!
Oy!
Pakita po rito!
Wait lang, di pa nga maalis.
Itong upo naman natin, ipamigay natin sa mga makeup artists and everything.
Kaya, wait lang.
Ayan.
Wala pa, te!
Kain tayo ng carrots.
Atoy sa te!
Doon na tayo magmuni mamaya kay Ansing. Okay lang kaya kay Ansing?
Ito gani. Ito gani tanan.
Atoy na, te!
Okay lang. Okay lang na.
Naang ano doon?
Padulong na po ng lechon.
Salamat po, Ma'am Fernan Cheng.
Ang lechon na
Maraming salamat po. Ma'am Mayalia. Maraming salamat mga nag-abot ng tulong para kay Ansing po.
Day?
Sino ba nagbigay?
What?
Scarlett, Argel, thank you so much sa pagbigay din kay para sa mama ni Ansing.
Kasi nasa ilaha.
Is Lita Matoo, thank you.
Sino ba nagbigay? Ma'am Matuod.
Ah, bayaw ni ni Tita B ba?
Ah, Tita B.
Kasi nag-family bonding sa sila, te.
Ay, bayaw ba no? Sister-in-law ba?
Sino pa? Sino pa?
Ate Marlene, Mylene, ano yun? Yung nagbigay ng dextrose at ngayon.
Wala pa, wala pa. Ah, sort off pa na karon.
Ah, wala pa. Hindi pa po tapos lahat.
Ate Marie, of course, Ate Marie.
Ate Marie, thank you so much. Nag-iimpake ako, guys.
Naunsa man karing gisulod magasbasurahan.
Ito naman yung ini-impake ko, guys, kasi grabe. Yan po ang ini-impake ko. So, nag, nagtanggal ako, nag, nag disembark, <laughs> and then doon naghabwa. Ano, tinanggal ko yung mga gamit ko from Japan. Ito naman ay dadalhin ko sa Cebu. And ito yung um, mga medicine ko, toiletries. Punta kami ng Cebu, Masbate, tas Bicol, tas balik ng Manila. So, uwi ako dito mga twenty-two pa siguro kasi may pictorial ako sa Manila. So, ito yung naglinis Amanda. Ah! Eh!
Siya po nag-ayos ito, siya nagtupi dito, di kami natutulog. Eh. Hmm, akin nga pa. Ito na po. Habang nag-ayos sila ng kasal. Yang sa taas pala guys, temporary pa lang yung puti sa taas kasi in-order pa lang yung para sa pinaka-edge talaga niya sa taas. So kung anong color orange, orange din yung in-order, blue, pink. Kung anong color, meron po silang corresponding color para matanggal yung white dyan. Ayan, hinihingal ako. Pagod ako. Tapos ang ganda ng pagkatupi ni Amanda. So, pagkatapos na namin dito. Ayan. Okay na yan. Ayan ang ating mga gamit. So bye bye guys. Thank you so much for watching. Bye! Bukas mag-update ako kung ano na itsura niyan. Bukas na pala ako pupunta ng <sighs> Cebu. Mag-aayos na naman. Busy po sila doon. Ang ilog ay yellow. Bye bye! Thank you so much for watching. God bless you all. Hmm.